Paano nga ba makakapili ng tiles na sasakto sa inyong powder room o sa inyong mga toilet and bath? Madali lang ang magpili ng tiles. Pero ang tanong, ito ba ay magmamatch sa ating pinapagawa? Unang-una, ang pagpili ng tiles ay mag-start sa design na gusto natin na babagay sa ating bahay. Hindi pwedeng basta na lang nagustuhan natin at maganda sa ating paningin, okay na sa ating design. Kailangan ang design at kulay ng ating tiles ay magmamatch sa kabuuang design ng ating bahay. Maliban pa dyan, ang isa sa pinakaimportanteng ating tignan ay ang mga sukat ng tiles. May mga sukat na hindi aakma sa ating design o area ng ating paglalagyan. Pagka nagkamali ka sa mga sukat na ito, magkakaroon ng maraming putol o tinatawag na soroho in layman's term. Bago tayo magpili ng mga tiles, dapat na-design na natin ang ating layout ng flooring or tinatawag na tile layout. So dito, mas maiiwasan natin ang maraming putol at mas mapapaganda natin ang mga dugtungan ng ating tiles. Dahil walang liit-liit na piraso na pinagputulan sa mga gilid. So napaka-importante na malaman muna natin kabuuan ang layout ng ating tiles. Maliban pa dito, kailangan nating malaman ang availability ng tiles na ating mapipili para maiwasan ang sakit ng ulo sa mga stock ng ating kakailanganin.